Magkapatid na kongresistang Edvic at Eric Yap kasama pati si Bulacan Representative Salvador Pleyto. Nakinabang umano yan sa flood control projects ng mga kontratistang Discaya. Ang graft cases naman inihain ng Department of Public Works and Highways sa Ombudsman. Diretso na yan sa preliminary investigation. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Pinanindigan ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na mayroon umanong kinalaman ang magkapatid na kongresistang Edvic at Eric Yap kasama pati si Bulacan Representative Salvador Pleyto sa flood control projects anomaly. Ayon kay Ombudsman Boying Remulla, ang mga mambabatas na ito ay nakinabang sa naturang mga proyektong sangkot sa kontrobersiya. Dito, ipinaliwanag ng naturang opisyal sa kung papaano nadawit ang kanilang mga pangalan patungkol sa ghost at substandard na flood control projects ng pamahalaan. Aniyaya, nakakuha sila ng transmittal ng pera mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLC na nagpapakita umano ng pattern ng ugnayan maging sa mga kontratistang Discaya.
Ano kasi yan, Eric, magkapatid yan eh, Eric and Edvic Yap. Meron na kami nakuha transmittal ng pera from the AMLC papunta kay Edvic Yap. So nakita namin may pattern talaga na meron talaga silang kinalaman sa mga kontrata kasi yung transmittal ng pera galing sa Discaya. Yung nakita namin.
Kanyang ibinahagi na aabot sa milyon-milyong halaga ng pera kanilang natanggap mula sa remittance ng galing sa mga Discaya. Aniyaya, bank-to-bank transfer pa itong isinagawa na siyang natukoy naman ng Anti-Money Laundering Council.
70 million. 70 million yan. The other one was not yet a congressman, but a congressman now. The other one is Salvador Pleyto, congressman for Bulacan. Yung kasama sa remittance ng Discaya na natag ng Anti-Money Laundering Council. Bank-to-bank transfer.
Dagdag pa rito'y, ipinaliwanag pa ni Ombudsman Remulla ang naging papel ng mga kongresista sa kontrata o proyekto mga di natapos o maituturing din bilang ghost projects.
Na ano nga, na they were enmeshed in the, kasama sila sa pagkilos ng kontrata. Sila ay nakikialam at nakikiisa sa pagkilos ng kontrata. Bakit magbibigay ang kontratista ng 70 million papunta sa isang tao kung hindi dahil sa kontrata?
Samantala, kaugnay rito at sa inihaing reklamo ng Department of Public Works and Highways laban sa 20 opisyal ng Kagawaran at dalawang construction corporation, ayon kay Ombudsman Remulla, didiretso na sa preliminary investigation ang mga ito, kung kaya't hindi na ito dadaan pa sa fact-finding o evaluation at inaasang aatasan magsumite ng counter affidavit ang mga respondents.
Preliminary investigation na yan, didiretso na yan, pasasagutin na sila. They will have to file their counter affidavits. But of course, we can still Bring in some additional evidence after their counter affidavits so that we can join the issues as soon as possible.
Maalalang, personal inihain ni Secretary Vince Dizon ang reklamong malversation at graft sa Ombudsman kontra mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at contractors sa mga proyektong nasa Davao Occidental at La Union. Mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.